2 years ago or 3 years ago, nung huli namin siya nakasama ng Christmas. Pagka-Christmas, si Doc PJ nagkukook sa amin. Pag nandun siya, mas marami kaming food. Kasi mas marami nagpe-prepare.
2004 pa, yung pinakalas namin nagsama-sama nung Pasko. Malaki ka, wala kang daddy. Nakakaingit sa ibang bata. Kasi sila kompleto, tapos ikaw hindi.
It really is a little bit harder nowadays that they have their own undertakings. Derek also cannot be with us.
Our families are used to it being MIA. As a doctor, there should really be someone who will see patients. And we cannot control yung mga pangyayari sa health ng bawat tao. I just really have a genuine care with the patients.
Kaya po ako hindi nakakauwi ng Bicol, nasa short ako sa budget. Sa probinsya, pag wala ka ng stable na trabaho, wala rin. Pupuntang Maynila kasi andito yung opportunity na trabaho.
Sobrang nakaka-affect yung time, yung bonding with family, lalo na yung current job ko ngayon kasi entails us to work even on holidays.
Naalala ko si Doc PJ kapag may shrimp dish sa bahay. Dati, siya yung nagkukook sa amin. Kami naman ang magkukook for her.
Paborito po namin adobo eh. Yun po yung luto kasi ng daddy namin, adobo na minatamis. Kasi kahit malayo kami, sweet kami. <laughs> Naaalala ko po siya doon.
Ang gagawin ko ngayon is maghahanda ng spinach carbonara na usually kinakain namin tuwing Pasko.
Surprise! Surprise!
I believe it's all worth it. Kumbaga sa kami sa isa't isa, alam namin na present sila sa akin, present ako sa kanila.
Hindi na ako makikipanood ng ibang pamilya na buo sila ngayon. Mabubuo na rin pamilya ko.
I'm really very happy. Magiging memorable tong Pasko to, maniwala kayo sa akin.
Nakikita nila na I'm doing great. Happy naman sila para sa akin. Makatulong din ako sa kanila. Yung mga anak nila, may tita na doktor. <laughs>
Dito na po yung daddy ko, kaya masaya na po. Natupad na po yung Christmas wish ko po.
We still have each other. And that's the most important thing. In Christmas, para sa akin, ang pinaka-importante is for you to have your family around you.